What's up mga chang? Ngayon nga babiyahe tayo ng Quezon. At dahil nga magki-Christmas na ay doon tayo magki-celebrate sa Quezon. Eh tayo namili na kagabi pa lang para dalhin sa Lopez, Quezon ang ating mga pinamiling kaunting regalo para sa mga bata. Kahit nga tayo ay hindi ganoon kadami ang pera ay talaga nakagawian na natin na yearly ay kahit papaano ay makapagbigay. Pasasalamat man lang sa lahat ng blessing na dumating sa buong taon sa ating buhay. Hindi man ganoon kalaki pero para sa mga bata masaya na sila na may matanggap ng regalo ngayong bagong taon. Eto na nga yung part two ng Quezon Province natin. Bago nga ang year-end ay sumama kami dito sa pag-charge sa San Francisco B. Lopez, Quezon. At kasama namin ang maraming bata. After church nga ay nagpa-games kami dito para sa kasiyahan ng mga bata. Timing nga na may pagganap din dito si J L, isa sa kabataan ng church. Dahil nga probinsya dito, hindi pa rin naman ganoon ka-prone ang mga bata sa cellphone. Kaya mapansin mo, mabilis pa rin naman silang pasiyahin kahit sa maliliit na bagay lang.
No. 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 Yes. Yes.
Pagkatapos nga ng games ng mga bata, sumali na rin ang matatanda para sa stop dance naman. At pagkatapos nga ng mga games, ito na nga at uh, sinimula na ang pamimigay ng munting regalo sa mga bata.
Sino pa? Andrew. Mali naman yung pinasok mo.
At dito nga nagsalo-salo naman kami sa mga potluck na dalang pagkain dito. Pagkatapos nga ng masarap na kainan, masayang tawanan at mga games para sa mga bata, ay ito nga at kami naman ay magsisimula namang mag-party din mamayang gabi. Bago nga kami umuwi ng tahanan, ay umuwi muna kami ng Lopez, Quezon para tikman ito namang masarap na bibingka sa Lopez, Quezon. Sa may simbahan lang ito mga chang. Ito naman, isa sa paborito ko, ang Puto Bongbong. Nakakadami talaga ako niyan guys. After nga natin kumain, balik naman tayo doon sa bukid muli. Dito nga ay dumating isang pamangkin may dalang lambanog at nagkatuwaan nga na bago makuha ang regalo ay kailangan sumayaw. Dito talaga sa Quezon hindi na mawawala yan lambanog yung alak. Kumbaga, uh, trademark na yan ng Quezon, manginginom, malakas sa inom.
Ano ka naman, napakagiling talaga nito ni C J, manang-mana sa inahin. Nga namang masaya makatanggap ng regalo kapag Pasko, di ba? Kaya kahit mahiyain kang sumayaw, mapapasayaw ka talaga. Napupuntahan naman natin ang kanilang bahay, sasamahan natin sila at ihahatid. Kaya abangan nyo yung part three ng video na to. Yun lang. Bye!